Ito yung chicken natin guys. Bago natin siya gataan ay pinaano ko muna. Pinakuluan ko muna siya para yung unang kulo itatapon. Gluto tayo ng ginataang pampalasa. Ito na yung manok na pinakuluan ko guys. Ayan. Pinakuluan ko muna. Ayan. Parang half cook lang siya. Tapos ito naman yung ating mga ingredients. Ayan. So meron tayong tatlong pirasong kamatis yan guys. Tatlo. Tapos sibuyas, luya, at saka siling green. Ayan. Tapos meron ako ditong dalawang kamote, sweet potato. Meron pa akong natirang pechay galing sa aking nanay. Ayan, sama ko rin dyan. Ayan. So, hintayin lang natin siyang kumulo. Ingredients. Yung ating luya. Ayan. Sibuyas, sabay-sabay na yan sila guys. Ihuli natin yung sili kasi baka sobrang umanghang. Ayan. So, paanuhin lang natin to ng konti. Pakuluin pa ng konti. So, ito yung ibang klaseng pamamaraan ng pagluto ito ng ginataang manok guys. Ayan. Lagyan na natin siya ng asin para humalo na yun. Tapos, paminta. Ayan. Ayan guys, i-congratulate ko pala yung nanalo sa aking pahula. I mean, actually, hindi man pahula eh. Parang kung ano yung sinabi ko doon, ano yung doon sa aking upload na tinolang, tinolang yellowfin. Yellowfin tuna. Ayan. I-congratulate ko si Verna B P. Oo. Ang tanong ko doon sa huli ng aking video is ano ang ano ang ingredients o sangkap na nakapagpalasa o nakakapagdagdag ng umami taste. Ayan. So, ang sagot doon ay kamatis. Hindi mo talaga masagutan yun guys kapag titignan lang yung video. Pakinggan talaga. Ayan, Berna B P, congrats. So, ipa-GCash ko na lang yung fifty pesos. Ayan. So, kapag instead na gumamit tayo ng mga additional seasonings na may mga ano pa siya, Hindi siya natural. Gamit na lang tayo ng natural na pampalasa. Yung kamatis. Ayan. So, pisa-pisain yung kamatis. Kapag maraming kamatis, maglalasang. Kulo na siya guys. Isunod natin ang ating kamote. Meron din akong carrots doon natira. Isama na natin. Ayan. Kasi kunting kulo na lang din yung manok natin eh. Ano na yan. Luto na. So, ito medyo matigas. Unahin natin. So, ayan lang siya guys. O, diba? Meron pa akong natirang kakanggata. So, palambutin muna natin to. Masarap pag may ano, kamote, matamis-tamis. Yan. Ganyan lang siya, palambutin lang natin siya. Saglit para maluto. Balikan natin mamaya. Balikan na natin. Ayan. Kulo na siya. Ayan. Tamang-tama na maluto na rin yung ating manok. Hanggang tuluyang lumambot ang kamote. Ayan. Ano to, isang buong manok to guys. Parang two hundred twenty-one. Ayan. So, tikman natin mamaya kung okay na siya. Tapos, meron pa ako dito natirang kakanggata. Ayan. Hininaan ko lang ng konti yung apoy. Dali na lang itong maluto kasi nahapok na to kanina. Ayun. Medyo malam matigas pa yung kamote. Mahal ang mga bilihin guys. Kailangan mas maganda kung ang mga niluluto natin may mga sauce para pangdagdag, di ba? Kasi kung fried chicken lang yan, tuyo lang, wala, hindi tayo mabubusog. Yan. Lalo na ako, hindi na ako kumakain gaano ng kanin. So, at least, at least man lang may sabaw. Meron pa tayong ano dito, kakanggata. Yan. Ito yung huli nating ilagay. So, sa pagkakataong ito ay tikman muna natin kung ano na ang lasa.
Ito yung aking tasting spoon. Ayan, so nakita nyo guys, durog na yung ano, durog na yung kamatis, oh. Durog na siya. Kaya masarap na yan, na-extract na yan. Nagtatry nga ako magtanim ng kamatis. Parang hindi yata siya akma sa panahon ngayon pag tag-ulan masyado. Ayan, okay na yung lasa niya. Tama na yung, tama na yung alat niyan guys. Lagay natin yung ating dahon, ay sili, bunga. Yung pata, carrots malapit na rin maluto. Tapos ilagay na natin yung ating gata. Yung gata natin na tawag nun, tawag sa amin ay pure na gata. Yung mas um, yan, marami na. Mas creamy. Yung konting tubig lang. Yung unang gata. Ayan, mas creamy yun. Ayan. So, pakuluan lang natin siya. Pakuluan pa more. Takpan natin, guys. Balikan na natin. Ayan na siya, guys. Ayan. Looks creamy na siya. Ito, guys, hindi to dumaan sa pag ano ha. Hindi dumaan sa pag gisa. Walang gisa. No oil at all. Ating natirang pechay. Ayan, shout out sa aking nanay. Ayan guys, yan yung nanay ko na seventy-seven years old. At ngayon ay nag, nag-workout siya, nag um, gym in preparation sa aming pag-akyat sa Mount Pulag. Ayan. So, lagay natin sa ibabaw habang huling pinakuluan. And then shout out nga pala doon sa dalawang nanalo sa aking huling, yung sa aking, sa video ko, yung tanong ko doon, si, ano, naipa, nai-super chat ko na.
Sinuper chat ko na lang guys kasi ang hirap maghanap ng mag-timing na maka-live sila o kaya maka hop upload pa. So kailangan habang may time ako, ipadala ko na. Ayun, nag-super chat na ako kay Jeffersal, Jeffersel Vlog. Nasend ko na sa kanyang latest video yung aking super, super thanks pala. Super thanks. Tapos yung isa naman para kay ano yon, Nizel Pulbos. Kaso si Nizel Pulbos, i, hindi siya, wala siya ngayong ano, yung dollar sign. So, pinasa niya kay Marie, kay organic friend na Marie Salas. Wala naman daw Gcash si Marie Salas, pinagpasapasahan guys. Ngayon, sinuper thanks ko na lang kay Nilda Basilio. Kasi sabi naman ni Sis Marie, kay Marie Salas, shout out, ano, kay Sis Nilda na lang. Eh, hindi ko na makuha yung Gcash ni Sis Nilda. Doon na lang, super thanks na lang sa kanyang latest upload. Um, kaya guys, abangan nyo yung mga huling ano ko, huling mga, mga upload ko kasi doon ako nag-ano. Hindi yun makikita sa titignan mo lang, hindi makikita. Talagang pakinggan mo kasi doon ako kumukuha ng tanong doon sa aking mga sinasabi. O, di ba? Tignan natin kung okay na siya. Lagyan natin ng konting asin. Yan. Kunti lang, baka naman kasi umalat. Tapos, sprinkle tayo ng konting paminta. Kunti lang. Sprinkle lang natin, konti lang. Yan. Tapos, ayan na yan siya guys. Ganyan na yan siya. Konti na lang yung pechay ko eh. So, ayan, shout out ha. Tapos yung huli naman yung aking tinolang isda, si Verna B P. Kay Verna B P, ipapadala ko sa Gcash kasi may Gcash ako sa kanya. Guys, salamat sa mga support niyo sa akin ha. Lalong-lalo na sa aking mga channel members din. Dagdag na natin to. Tapos yung latest na mga super chatter ko sa aking live stream, si channel member Benz Boy, si Beans, mali, Beans Boy, and then si Winston Jill Cooking and Discovery Channel. Ayan, thank you so much sa inyong pag-share ng blessings. Tikman natin ulit.
Ayan. So, yan lang siya guys. Iba siya sa chicken curry. Kasi yung curry, may curry powder. Pero yung process niya ganito. No oil. No oil to guys ha. Wala tayong oil-oil kay para mabawasan ang oil sa ating katawan. Ayan. Okay na yung lasa niya. Takpan na natin siya. Okay, so ayan na guys. Luto na yung ating ginataang manok. Ginataang manok. Ayan. Masarap na siya guys. Yung ating ginataang manok. Thank you so much for watching. Salamat guys.